Wala akong makakadaan ng dami na daan. Mamaya ko iwanan dyan.
Wala na yan, Joseph.
Okay.
Sibale Romblon Charity, isa sa pinakamahirap puntahan dahil palaging malakas ang mga alon. Pero di kami nagpatalo para maihatid sa mga mag-aaral ng barangay Calabasan ang aming regalo sa kanila. Kinailangan pa namin buhatin ang mga motor para lang maisakay at maibaba sa bangka. Ang ganda sa lugar na ito dahil napakatahimik, sariwa ang hangin at green na green pa ang kapaligiran, yun nga lang, palaging may bagyo. Kaya nung pauwi kami ayon stranded kami ng isang araw.